Langaw ang natapong pansit na bitbit ng pulis sa ilalim ng tulay.
Sige nga.
Dinapuan ng langaw ang natapong pansit na bitbit ng pulis sa ilalim ng tulay.
Di ba?
Nata, na, <laughs> Dinapuan ng langaw ang natapong pansit na bitbit ng pulis sa ilalim ng tulay. Putang na to naman.
Puta, naka-G ka eh.
Dinapuan langaw.
Dinapuan ng langaw, dinapuan ng langaw ang natapong pansit na bitbit ng pulis sa ilalim ng tulay.
Next.
Tinuka ng, tinuka ng manok
Ang langaw.
Ang langaw na
ang langaw na dumapo.
Sa pansit na natapon.
dumapo sa pansit na tapon,
Oo.
Sa
nabitbit ng pulis.
Ng pulis sa ilalim ng tulay.
Ah,
Ilalim ng pansit.
Ayan ah.
ay, ay, ay.
Ayan.
Kabisado ba?
Tinuka ng manok ang natapong
Langaw na dumapo sa langaw.
Natapon na langaw.
Tinok
Tinuka ng manok ang langaw na dumapo sa natapong pansit na bitbit ng pulis sa ilalim ng tulay. Tinuka ng manok ang naglangaw na dumapo sa bit...
ang langaw na dumapo sa pansit na natapon sa dalo ng pulis ng panis.
Ina mo.
Napanis na mo. May panis na mo.
Ay, ano pala? Pulis na pa... Ano? Pulis na panis?
Kinagat ng aso ang manok na tumuka sa langaw na dumapo sa, sa natapong pansit na bitbit ng pulis sa ilalim ng tulay.
Kaya ang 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 papo sa pansit nabitbit ng pulis sa ilalim ng ay.
Gama.
Ay, ay, ay.
Gam.
Ako.
Kiyagat.
Teka muna, teka muna.
Kinagat ng aso ang tum- na tumuka sa langaw na dumapo sa bitbit.
Sa natapon pansit.
Sa natapong pansit pa. Utang ina mo.
Ah, one time, okay. Balik, balik.
Ulit, ulit, ulit.
Balik.
Kinagat ng aso.
Aso, aso.
Kinagat ng aso ang manok na tumuka sa langaw na dumapo sa natapong pansit na bitbit ng pulis sa ilalim ng tulay.
Sana
Kinagat ng aso ang manok na tumuka sa langaw na dumapo sa natapong pansit na bitbit ng pulis sa ilalim ng tulay. Kinagat, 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 kinagat ng aso ang manok na tumuka sa langaw na dumapo sa natapong pansit sa ilalim ng
Sa bit-bit ng pulis.
Namit. Okay, nang ina mo.
Oh, yung aso na ano, kumaga, ano.
Oh, pinalo naman ng lasing ngayon yung asong kumagat.
Oo, pinaso.
Ah, pinalo ng aso.
Pinalo ng lasing
Pinaso, pinalo lang.
Ang asong kumagat.
ang aso na kumagat.
Kwentuhan na lang yun.
Sa manok na tumuka,
Sa langaw na
Pinalo ng lasing.
sa natapong pansit na bitbit ng pulis.
dumapo, sa natapong pansit na bitbit ng pulis sa ilalim ng tulay.
Ah, ready?
Okay. Pinalo ng lasing ang aso na kumagat, sa manok na tumuka, sa langaw na dumapo, sa natapong pansit na bitbit ng pulis sa ilalim ng tulay.
Tonton na tonton ng puta.
Pina...
Wala na.
Putang ina to may action pa.
Na, para matuloy. Wala eh.
Tarantado ka.
Kaya tuloy mo, Noy!
Pina...
Pinalo, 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 pinalo ng lasing ang aso na kumagat, sa manok na tumuka, sa langaw na dumapo, sa natapong pansit na bitbit ng pulis sa ilalim ng tulay.
Yahoo!
Hinuli ng pulis
Tingin sa langit, tingin sa langit.
Hinuli ng pulis?
ang lasing na pumalo.
Dalawang, dalawang pulis na yan.
Oh.
Dalawang pulis na yun.
No.
Ay, hi- hindi, hindi. Ganun na eh, talaga.
Barangay, barangay.
Hinuli ng barangay.
Hinuli naman siya.
Barangay lang muna.
Oh, sige, hinuli ng barangay.
Oo.
Hinuli ng tanod.
Hinuli ng Tanod.
Ng
Oh,
Oh, inuli
tanod.
hinuli ng tanod.
ng tanod. Yung aso.
Hinuli ng tanod ang lasing na pumalo sa aso na kumagat, sa manok na tumuka, sa langaw na dumapo, sa
Pansit na natapong pa.
Natapong pansit.
sa
Gugulo na si Gabi. Puche.
Okay lang eh.
Oh, ada. Mahaba yan eh.
Ah, hinuli ng barangay ah.
Ng tanod, ng tanod.
Nagalit naman ngayon ng ay hinuli ng tanod. Nagalit naman ngayon yung chairman.
Oh.
Chairman.
Sa huling
Sa...
Nagalit ang chairman sa tanod na
tanod. Tama ba?
Hindi, parang ang bilis mo.
humuli.
Hindi, tama.
No, nagalit yung chairman.
Nagalit yung chairman eh.
Ah, sige, sige. Sa Villena yan, Villena.
Okay, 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 okay.
Hindi, eh, unahin mo muna.
oh.
Sige, simulan mo.
Saan?
Chairman.
Ano malay ko sa'yo?
Nagalit, nagalit ang chairman.
Tanod. Nagalit yung chairman.
Nagalit ang chairman.
Nagalit ang chairman sa sa, sa tanod.
Sa tanod na humuli.
Ah, sa tanod na po.
Hindi, hayaan mo muna siya, Gam. Hayaan mo muna siya.
Nagalit ang chairman sa tanod na humuli, sa lasing na pumalo, sa aso na kumagat, sa manok na tumuka, sa langaw na dumapo, sa natapong pansit na bitbit ng pulis sa ilalim ng tulay. Ang haba.
Yeah!
Ah, yan, yan.
Ay, okay, okay, okay.
Sige, tuloy mo.
Nagalit.
Nagalit, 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 nagalit ang chairman sa tanod na hu.
Sa tanod.
Sa tanod.
Sa tanod.
Okay na, na yan.
Sa tanod
Muli sa lasing na.
Eh, Sinabon naman ngayon ng mayor.
Yan, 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 yan.
Sinabi ng mayor. Baka umabot sa presidente yan ah.
Konsyal muna, konsyal.
Sinabon ng mayor yung yung ano
Mm,
Yung
chairman
chairman.
chairman, okay.
na nagalit.
Oh, sige, simulan mo.
Madami pa, may governor pa, may congressman,
Ayoko na, haba niyan.
Congressman pa. Sinabon.
may ano, may senador.
Sino ba huli na?
Huwag na, ang haba niyan.
Sinabon. Hindi.
Sinabon, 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 sinabon ng mayor ang nahu.
Ang chairman na muli.
Nagalit. Chairman na, na, nagalit.
Sa langaw na kumagat
Sa tanod.
Ba't sa langaw kagad?
na manok na dumapo ang pulis.
Nagalit ang mayor sa pulis na nagtapon ng pansit.
Sa langaw. Kinain, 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 kinain,
Ay, ito, pala ni Mayor.
Order pala ni mayor ang pansit.
kinain ng chairman ang langaw na dumapo sa manok na kinagat ang aso, ang talon ng nagalit, ang chairman nagalit, ang
Inorder pala ni Mayor.
Ang pansit na dala ng pulis.
Tangina dahil sa pulis, dahil sa pansit ang putang na.
Sino ba?
Sa ilalim ng tulay.
Sino ba ang pulis?
Tanginang pansit yun.
Yan ha?
Tayo na na, taba ng utak mo.
Ikaw na Tama to, wala na eh.
Singko, isa na singko. Diyes, dalawang singko. Kinse, tatlo na singko. Ang tre, ang bente, apat na singko.
30, 20,
Benchingko, lima na singko. Ang trenta, anim na singko. Hindi, di yan. Trenta y singko, pito na singko.
35,
Ang kwarenta, walo na singko.
walo.
Kwarenta y singko, siyam na singko. Singkwenta, siyampu na singko.
Sige, matay ka na.
Dahil sa singko, ang putang ina.